Ng patuloy na pag-high tide sa Hagonoy, Bulacan, tuloy pa rin ang Pasko ngayong twenty twenty-four. Tabi ng munisipyo, itinayo ang isang makulay at matayog na Christmas tree na sumasalamin sa pagkamalikhain ng mga residente ng Hagonoy. Bawat palamuting nakasabit dito ay may kwento, mga kwento ng pag-asa, lakas at pagkakaisa sa kabila ng mga hamon. Ayon kay Gloria Albaran, isang sixty-two taong gulang na nagbebenta ng balot at iba't iba pang pagkain, ang pinakamahalaga sa Pasko ay ang kaligayahan at ang pagiging magkasama ng pamilya. Para sa kanya, ang tunay na diwa ng Pasko ay hindi nakabatay sa material na bagay, kundi ang ngiti ng kanyang pamilya.
Okay lang. Sanay na tao sa high tide. Huwag lang baha. Pero may bagyo na naman tayo.
Ayon sa kanya, hindi magiging hadlang ang high tide sa kanilang pagdiriwang ng Pasko. Sa kabila ng mga pagsubok at kalamidad, naniniwala si Gloria na ang kaligayahan at ang diwa ng Pasko ay magpapatuloy, basta't magkasama ang pamilya at ang mga mahal sa buhay. Ang taunang pag-iilaw ng Christmas tree ay naging tradisyon na ng inaabangan ng mga Hagogenyo. Sa bawat pagbukas ng ilaw nito, tila nabubuhay muli ang pag-asa ng buong bayan. Isa itong paalala na kahit anong hirap, may liwanag na patuloy na magbibigay inspirasyon. Ayon kay Angelo, isang tricycle driver, ang pinakamahalaga sa Pasko ay ang pagkakasama ng pamilya. Tulad kay Nanay Gloria, ang high tide ay hindi magiging hadlang sa kanilang Pasko basta sila ay magkakasama. Ang Pasko, hindi tungkol sa kung ano ang meron tayo. Tinuturo nito na kahit sa gitna ng pagsubok, dapat magpasalamat tayo sa liwanag na dala ng ating pagkakaisa. Sa Hagonoy, ang diwa ng Pasko ay hindi lamang nasa dekorasyon o selebrasyon. Ito ay nasa bawat pusong naniniwala na kahit sa gitna ng unos, hindi kailanman mawawala ang liwanag ng Pasko. Saan kayo? Anong balak nyo sa darating na Pasko?